Hindi pa kinukonsidera ng Malacañang ang panukalang buwagin ang Department of Public Works and Highways o D P W H. Suhestyon ito ng isang senador kasunod ng mga alegasyon ng katiwalian sa ahensya. Samantala, tiniyak ng palasyo na handa ang gobyerno sa posibleng pagkakakulong ng mga sangkot sa flood control scandal. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Nilinaw ng palasyo na hindi pa pinag-iisipan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panukalang buwagin ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa kabila ng mungkahi ng isang senador na ito'y i-abolish dahil sa umano'y malawakang katiwalian sa ahensya. Sa isang press briefing nitong Lunes, sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na may mga tapat at mahusay pa ring kawani sa loob ng D P W H na patuloy na ginagampanan ang kanilang tungkulin ng may integridad.
Hindi po lahat ng mga nangangasiwa at hindi po lahat ng uh, mga taong gobyerno sa D P W H ay masasabi nating uh, gumawa ng kamalian. May mga public servants pa rin po at public officials na masasabi natin tumutugon sa kanilang mga obligasyon.
Dagdag niya, imbes na buwagin ang ahensya, dapat alisin lamang ang mga tiwaling opisyal at empleyado. Tiniyak din niya na sa tulong ni D P W H Secretary Vince Dizon, matutukoy at matatanggal ang mga hindi karapat-dapat manatili sa serbisyo.
Sa ngayon po ay hindi po pa naiisip kung dapat itong i-abolish dahil dapat ang tanggalin dito ay yung mga gumagawa ng mali. Madali naman pong malaman kung sino-sino ito at sa tulong na rin po ni Secretary Vince, matatanggal po ang dapat matanggal sa ahensya.
Samantala, kasunod ng anunsyo ni Dizon na bubuksan ang dalawang libong bakanting posisyon sa D P W H, sinabi ni Castro na ito ay hakbang upang mapalitan ang mga kawani na tatanggalin dahil sa isyu ng katiwalian.
Na warning na po ito sa mga papasok. Dapat po kayo ay maging matino, dapat kayo ay may integridad, integridad at dapat po talaga tumugon kayo kung ano ang naaayon sa batas at kung ano, ano ang maitutulong sa taong bayan.
Sa kabilang dako, sinabi ng Malacañang na handa ang pamahalaan sa posibleng pagkakakulong ng sinumang mapatunayang sangkot sa flood control fund scandal. Ito'y kasunod ng pahayag ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na inihahanda na ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P ang mga regular na piitan para sa mga individual na maaring kasuhan kaugnay ng naturang anomalya. Inihayag ni Castro na hindi pa tapos ang investigasyon at hindi pa tiyak ang bilang ng mga masasampahan ng kaso. Ngunit una nang nabanggit ni D I L G Chief na ang unang serye ng mga kaso laban sa hanggang dalawang daang individual ay lalabas sa loob ng susunod na tatlong linggo. Nagbigay naman ng tugon si Castro hinggil dito at sinabing tugma ito sa pangako ng Independent Commission for Infrastructure na agad magsasampa ng mga kasong may sapat na ebidensya.
Nagkakaroon lang po talaga ng pag-iipon ng mga ebidensya para hindi naman po malabnaw yung mga kasong isasampa nila at baka madismiss lamang po. Sayang po ang effort sa kanilang mga ginawa kung madidismiss lang po agad.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.